So, ayan guys, hello everyone. Ano ako sa inyo? May sabihin ako. Medyo matagal din ako hindi naka-upload kasi may kasi nangyari. Hello, pasensya na guys. Niluto ko muna yung ano ko, yung pinirito na sinabawan ko at nilagyan ko ng malunggay. Anyway guys, ano, yung andito na ako ngayon. Andito ako ulit sa Pilipinas. Kasi mayroon nga nangyari at ano yung medyo matagal hindi ako naka-upload. Kaya yun. So, ngayon, sabihin ko na sa inyo kung bakit ano yung <clears throat> hindi na ako naka-upload sa ano natin sa channel, kay Mariner Channel. Di ba yung last video ko ay <clears throat> ano ba yun? <clears throat> Kasi nung di ba nagbakasyon kami dito sa Pilipinas nung ano January until ano, yung asawa ko bumalik siya sa ano sa Germany noong Mayo. Tapos sumunod ako noong July. But between May to July ay mayroon talagang nangyari na hindi ko inaasahan at hindi talaga yun ano, kaya sabi ko parang ano, parang ang hirap ano yun tanggapin kasi ano talaga yung bigla na mga ano, umuna siyang umuwi sa Germany kasi ano siya yung mayroon siyang appointment sa doktor. At yun na nga, kasi 3 years siya nagki-chemotherapy. Pero bago kami dito <clears throat> Ano, bago kami nag-flight noon last January, ay <clears throat> kakatapos lang niya nag-chemo. Nag-chemo siya bago kami nagpa-flight. Kaya mayroon na agad siyang appointment bago kami umalis sa Germany. Mayroon siyang appointment sa doktor. Kaya yun, inaano namin yung ticket namin para mahabol niya yung appointment niya sa doktor niya. So, yun na nga. Bumalik, umuna siya sa Germany noong May. Tapos sumunod ako noong July. Second week na, ay no, first week ng July ako bumalik sa Germany. Pero sa time na yun ay nasa ospital na siya. Nasa ospital na siya, guys. Tapos yun, yung nagsundo sa akin sa airport kasi siyempre malayo yung ano namin biyahe. Galing airport pa punta sa amin ay papunta doon sa tinitirhan namin sa ano sa Germany ay ano yung dito ko sa labas pa kasi mainit. Labas ako. Kasi ano, yung ang daming manok dito. Sorry. Ang daming manok na hindi naman sa akin. Dito ako mag-upo ako dito. <clears throat> Yun na nga, nag-ano siya. Nasa hospital na siya nung umuwi ako sa ano sa Germany. At yun, pagdating ko ng araw na yun, August, oh no, July 10 ako dumating. July 10. So, dinaan ko lang yung ano ko, yung may hand carry ako kasi naiwan yung ano ko, yung luggage ko sa Singapore, hindi na sabay sa flight ko, sa connecting flight ko, hindi na sabay. So, iniwan ko yung hand carry ko. Tapos, yun, dumiretso ako sa ospital, binisita ko siya. So, yun na yun, yung time na yun ay parang super ako, yung parang na-stress na ako, na ano na ako, pero <clears throat> no, kinaya ko, hindi ako nagpadala ng ano ko, pero hindi talaga maiwasan yung pangyayari na yun na yung parang ma-stress ka, maano ka. So, yun, araw-araw na simula nang dumating ako doon sa Germany nung July. Araw-araw na ako noon nag-ano sa kanya, bumibisita kasi naka-ano na siya, nasa ano na siya, hospital na siya at parang at saka namamaga na yung ano niya, yung dalawang paa niya ay talagang mabigat na. Hindi na niya maano ng ang sarili niya, yung makabangon siya kasi kailangan tulungan mo siya mag ano bumangon kasi siyempre ang laki ng asawa ko. So, ganyan. Mostly na talaga nakahiga na siya, yung ganun. Pero araw-araw ako bumisita sa kanya. Tapos yung pag-uwi ko sa bayan galing sa ospital, yung pag-uwi ko parang aatakihin na naman ako ng depression or yung parang iba-iba na yung naisip mo sa time na yun kasi mag-isa ka lang pag-uwi mo.
Kasi sa time na yun din, yung tatay niya, yung matanda na kasama namin, yung tatay nga niya, yung laging kasama namin sa bahay ay wala na din siya, hindi ko na siya nakita, ay patay na din siya. Yung bumalik ako sa ano, kasi na ano din siya, lagi na siya nababagsak at anyway, 95 years old na din siya. Parang hindi na niya na ano kasi dalawang beses na siya nabagsak sa ano, kasi walang nag-alalay sa kanya, tapos doon na siya namatay sa ospital din. Sa time na din yun, yun na nga yung pag-uwi, yung pagbalik ko sa Germany, parang stress na ako kasi ikaw na lang mag-isa. So, mayroon ano doon sa malaking bayong, lagi kami doon nagluluto, doon kami kumakain, ay bihira na lang ako doon nagpunta at naka-stay na ako sa doon sa tinitirahan namin talaga. Yung minsan hindi na ako nagluluto, yung bumibili na lang ako ng pagkain na ready to eat. Yung gano'n na yun. Tapos yun na nga, July 17, pero araw-araw ako naman. Pagka July 17, yun na yun na sabi ko sa kanya, parang nanghihina na siya. Pero alam niyo guys, yung hindi talaga niya sinasabi sa akin kung ano na talaga yung naramdaman niya. Yung hindi niya sinabi, mahina na ako, yung kung ano man mangyari, yung mga ganyan, yung mga salitang iiwanan sa'yo, ay hindi talaga siya hindi talaga sinasabi sa kanya, sa akin na ganun. Palagi na lang siya sinasabi sa akin sa ano, uwi na ako next week, yung ganyan talaga, inaano niya ako. So hindi niya pinaramdam sa akin na ano, yung naramdaman niya na mahina na siya, parang hindi na niya kaya, yung ganun guys. Kasi ano, yung may tumor siya, tapos bago pa naman yun ay na-operahan siya din sa ano, sa urine bladder, na-operahan din siya. So yun. At umanatake na yung parang complicated na yung ano niya, yung naramdaman niya, lumabas na yung lahat na, at saka umatake na din yung tubig sa katawan niya, marami ng tubig na ano sa katawan niya, kaya nakaano na siya, yung tinatanggalan siya ng tubig sa katawan niya, pero hindi na yun nadala. So yun na yun, 17, nan ano, umalis ako doon siguro mga alas 4 ng hapon, umalis ako sa ospital, umuwi na ako. Tapos yun ang pag-uwi mo, parang matamlay ako lagi, parang ganun, pero kinakaya ko guys. Kinakaya ko kasi isipin ko din yung sarili ko nung paano na ako, kung maging mahina ako, maging ano, kailangan maging matatag ako. So <clears throat> sa madaling araw na yun ng 18 na yun, no? 18 madaling araw ng 18, July 18. Yung kapitbahay ko ay ano, yung pinuntahan ako sa bahay kasi yung doktor hindi nakakontak sa akin at saka yung mga kapatid niya, hindi ako nakasagot sa tawag nila kasi yung cellphone ko ay nahigaan ko at na ano ko yun, na silent mode ko yun. Kaya yun, naanuhan ko pala ng unan. Kaya wala akong narinig at sa sobrang pagod ko.
Buti na lang yung time na yun ay hindi ko din na ano, na-lock yung main door namin, hindi ko na sarado, hindi ko na lock. So dumiretso yung kapitbahay ko na babae, umakyat sa taas at ginising niya ako, niri, niri, niri. No, sige na, sige na, punta tayo sa ospital. Ko bakit? No, sige na, magbihis ka na. So, alam niyo guys, yung inano lang, tinali ko lang yung buhok ko at nagmugmog ako. Tapos yun na, hindi ko naisipin na maghilamos ako at saka nakabihis ako at nag-jacket kasi madaling araw pa yun, malamig pa. So nagpunta kami doon sa ospital. So siyempre mga 2:00 yun, sarado yung hospital, yung main door. So kailangan mo din mag ano ka sa ano, sa intercom ba yun? So yun. At umakyat na ako. Pagdating ko guys sa taas, sa room niya, kasi naka-intensive care siya. Nilagay namin siya sa intensive care. Yun, yung parang pagdating ko doon yung July 18 na yun. Siyempre, ano, lampas na yun ng ano, 2:00 na ng madaling araw. So yun, yung hinawakan ko, parang naka-ready na siya. Parang ano na siya talaga guys. So may dalawang nurse doon nakabantay sa kanya. Tapos nang dumating ako, sinabihan ako gana, wag daw akong umiyak, yung ganyan, wag ko daw iyakan, yung ganyan, anuhin ko lang. So, yun, hinawakan ko yung kamay ng asawa ko. Ginanya ko at hindi na talaga siya nagre-response guys. Yung ano na siya talaga, parang hinantay na lang siguro niya ako na ano, tapos hindi na siya nakasalita pero naka-oxygen na siya. So, through ano na lang sabi ko, andito na ako sa yung bibig ko, inano ko na sa tainga niya. So, yun. Yung kahit gaano ko nakalakas ng ano hawak ko sa kanya, hindi na siya nagre-reply talaga guys. Hindi na siya nag-ano na hawakan yung pisilin niya yung kamay ko ng ganyan. Hindi na siya naka sa July 18 na yun. So, yun na nga hanggang more than 1 hour na yun kasi 3 ano na yun nangyari yun ay na ano na talaga ang hininga niya, yung talagang witness ko kung paano talaga yung last breath talaga niya na nandoon ako sa kanya. So, parang masakit talaga guys, yung hindi mo inaasahan na gano'n kasi galing pa kami dito sa Pilipinas, nag-ano pa kami, yun, nag-outing-outing pa kami. So, yun. Yeah. July 18, around 3:50 yata yun. Around 3:50, mag alas 4 na yun. So, yun ang last breath niya talaga guys. Kaya parang, ano ako talaga guys, <clears throat> yung parang nawalan ako ng ano, ng isip, parang isip ko parang mabaliw ako sa pangyayari ngayon kasi biglaan. Siguro ako lang ang iniintay niya at sabi ko hindi talaga niya lahat. Hindi niya talaga sinabi sa akin yung ano nararamdaman niya. Hindi talaga sinabi niya sa akin. Siguro ayaw niya na magsasad ako or ano, na ma-stress ba ako, na mag-isa ba ako sa kanya.
Yung ganun. Kaya, yun, wala na tayong magawa kasi sabi ko kahit ano pa yung mayroon kang mai-ano sa ospital talaga na makaya na mo pangbayad kung anong gawin, ano ipagawa mo sa katawan mo or ano talaga na mabubuhay. Pero hindi talaga, hindi na madala ng ano kasi yung tumor niya, yun na yun ang bali nakalason sa katawan niya. Kasi yun na nga, sa umpisa pa lang yung tumor niya ay nag-decide na hindi siya magpapa-opera, magpa-chemo na lang siya. Yung parang may bugol, may ano siya, may bukol siya. Yung bukol na yun, yun ang tumor. So, yun kasi palagi ko siya talaga iniintindi, palagi ko siya, ano, everyday ko siya, kahit andito kami sa Pilipinas, tinatanong ko siya, o ano, anong okay ka ba? Kahit yung pagising niya, ginaganyan ko, ano, okay ba? Nakatulog ka ba ng ano, maayos, yung ganyan. Tapos, sasagot naman din siya, okay ako, walang problema. Yung ganyan lagi yung sinasagot sa'yo. Yung ganun. So, yun na guys, kaya ilang ano talaga hindi ako naka, <clears throat> ano, sa channel ko. Wala pa talaga akong ano. Tapos, yun, nakauwi ako dito kasi kinikremate ko siya. <clears throat> At ako ang pinag-decide ng mga anak niya. Mabait naman din yung mga anak niya, ng dalawang anak niya. Sabi niya, oh, ikaw ang mag-decide kung ano. Kasi gusto din nila na ipa-cremate. Sabi ko, kung yun ang desisyon din yun, ipa-cremate siya. Pero super masakit talaga yung ganyan na sitwasyon na ipa-cremate. Sabi ko, kung payag kayo, dalhin ko na lang yung abo niya sa Pilipinas kasi kung andito ko siya iwan. Tapos siyempre, magdesisyon ako, ayaw ko din na mag-stay ako dito sa ano, sa Germany kasi napakalungkot para sa akin, malungkot sa akin kasi wala naman kami anak doon. Wala naman kami nabuo na anak. Siguro kung mayroon kaming anak, magpaiwan siguro ako, manatili siguro ako doon sa Germany. Kasi napaka ano yung, siyempre malayo ka sa pamilya mo na may gusto kang kausapin, na ba talaga yung harap-harapan na may kausap ka. Tapos yun, nag-decide ako na dalhin ko siya dito. So nakauwi ako dito noon August 8. Bali, ano na, dinala ko na siya dito. Dala ko na yung ano, at siyempre kailangan mo, may mga papers ka, yung ganyan. At sa pagdala ko sa kanya, wala namang problema. Okay naman, kasi mayroon naman ako mga papers at nagbayad nga ako kasi nag-ano ako, nagpa-flight ako Davao.
Sa Munich to Singapore, Singapore to Davao. So pagdating ko na sa Davao, yun na yun, siyempre may hand carry. Iba na ngayon pag hand carry mo ay pa-x-ray pa din. I-ano pala sa ano sa machine, ipadaan pa bagong ano na naman nila. So yun, na ano kasi na may dala ako kasi naka ano na siya, yung nilagay ko siya sa pack bag tapos lagi ko siya naka ano sa likod ko. So sabi ng ano doon sa custom na kailangan yung mga hand carry ay ano i-x-ray. So yun, pinabayad lang ako nila ng 500 sa airport sa Davao. So eh, nag-ano sila ng copy ng death certificate. So yun na yun, yun lang. Walang problema. At yun na nga, dinala ko dito sa amin. At pagka 40 days niya, yung August 20, August 27 yung 40 days niya. So yun, pwede naman dito manatili siya sa bahay pero parang naano ako na para maano talaga siya kahit ano na lang yung abo na lang niya. Sabi ko nag-ano na lang ako doon, nag-ano ako doon sa ano sa menteryo namin dito sa barangay namin. Nagpagawa talaga ako ng ano niya, yung bahay niya. Hindi naman nung marangal na ano, yung at least na may atip at saka may atip siya na hindi siya maulanan or ano, yung pinagawaan ko talaga siya ng ano. So yun, 20, 26 dito nag ano yung pare dito sa bahay kasi pag nagpa-schedule sana ako ng 27 ay wala siyang time sa 27, fully book siya ng mga appointment niya. So siya na talaga yung pare na siya talaga ang nagbigay sa akin ng schedule na Sunday o Saturday 26, August 26 dito sa bahay siya magmisa. So yun, ano pagka 27 dinala, pinapasok ko din siya sa simbahan at doon na lang yung mga kaabag, yun na lang nagmimisa doon after ng mass, morning mass. So yun. So yun, inano ko na siya. So andito na. So ngayon andito ako sa Pilipinas. So kaya napaka ano talaga, napaka na hindi mo inaasahan. Kaya yun na nga, sabi ko, lagi na lang tayo handa kung ano man mangyari sa atin kasi kahit ano pang dami ng pera mo, pag time mo na talaga yan ay wala ka nang magawa. Pag ano talaga yung hiniraman mo na hininga na babawiin na. So wala ka na talagang magawa. Kaya yun, masakit man tanggapin pero dahan-dahan natin anuhin, tanggapin yung pangyayari na ano. Kaya yun sabi ko, kung manatili ako doon sa Germany, napakasad ko talaga kasi wala akong pamilya doon. Mayroon na akong mga pamilya sa ano, sa side ng asawa ko, pero siyempre iba talaga yung nasa ano kas ng pamilya mo. Kahit yung mga anak ko ay ano yung malayo, ano din, may kanya na silang pamilya. Wala man dito yung mga anak ko kasi yung panganay ko andoon sa Canada. Tapos yung youngest ko, kasi dalawa lang yung anak ko, yung ano, yung youngest ko ay nagtatrabaho din sa Siargao. So siyempre alangan anuhin ko siya, Pigilan ko siya, siyempre para din sa kanyang pamilya din yun. So, sabi ko, uwi na ako sa Pilipinas at yan, mayroon naman kami dito bahay, manatili na lang ako dito sa bahay namin. Tapos, yun, umuwi yung ano ko, yung bunso ko dito sa amin. Umuwi siya. Nag-leave siya. Tapos yun, bumalik na at iniwan niya yung asawa niya dito at dalawang ano niya, dalawang anak niya. Pero uuwi din sila sa next month sa ano, sa October, uuwi din sila sa Siargao. So siguro kung ano, mag-isa lang ako dito or ano, at least na andito na ako sa amin at maano na ako, yung parang malibang-libang na ako kasi siyempre lugar mo na ito. Iba talaga, iba talaga yung ano natin. Kaya yun, andito na ako guys ulit sa Pilipinas at sabi ko, manatili na ako dito sa Pilipinas, mag-stay na ako dito at mag-isip kung ano ang gawin panghanap buhay ko. Yun, siyempre, kailangan ko din na maghanap buhay para sa sarili ko. Yung ganyan, iwan ko lang kung anong ano yung <laughs> maano na konting negosyo or ano ba. So, ganyan. So, andito na ako ngayon. So, hindi na ako maano kasi dito na din yung asawa ko na living. Minsan, binibisita ko din siya sa sementeryo. Yung gano'n na lang, yung ano ko, yung gawain ko, buhay ko. Kasi hindi natin hawak talaga yung ano natin sarili na sabihin natin na, oy, ayoko pang mag-ano, gusto ko pang manatili dito sa ano, sa mundo, yung ganun. Kasi mayroon naghawak din sa buhay natin. Kaya yun, ang sa atin na lang, lagi na lang tayo mag-pray para sa ano natin, na yun, basta yun, mag-pray na lang tayo para sa ating sarili o sa ating mga anak, na hingi tayo ng patawad sa Panginoon kung ano man yung nagawa natin na mga ano, at yun na lang ang gawin natin sa buhay natin. So ngayon, andito na ako guys, yung parang ano, pero hindi talaga maiwasan na maisipan mo yung mga ano niyo, yung mga last bonding niyo, yung ganun, kasi hindi madali. Kasi hindi naman talaga siya nagkasakit na nakaalaga ako sa kanya. Kasi nasa hospital siya, yung madali na ano lang talaga. Yun, at hindi talaga niya sinabi sa akin na kung ano ang naramdaman niya. Lagi na lang siya nagsabi sa akin na okay lang ako, walang problema. Yung ganyan, kahit sa mga anak niya, sa mga kapatid niya, ganyan siya.
Hindi niya pinaramdam na ano na malungkot siya or ano, kasi alam ko na alam niya talaga ang time na yun na andun na siya sa ospital kasi ano yun, ano na yun, kasi yung 14 yun, may hiningi sa akin ng ano, ng doktor na kailangan ko ibigay. Sabi ko, bakit hiningi niya yun? Kasi alam na talaga ng doktor na hanggang yun na lang na month or ano. Kaya yun guys, so maraming salamat sa suporta niyo lagi sa ano ko, sa channel ko. Siguro gawin, babalik ako para malibang naman din ako, babalik ako dito sa channel ko. Kaya manghingi ako ng tulong kasi yung isang channel ko na yung mga ano, yung Neri Gaulik. Kasi gusto ko yun i-change country ko. Hindi ko alam kung paano mag-change country. Sabi, mapwede naman daw. Pero sana matulungan niyo ako kung paano. Uy, Kabilog, tulungan mo naman ako. Kabilog, i-message mo naman ako. Kabilog World. Tulungan mo kung paano ko. Kasi sayang, kumikita na din yun at nakatanggap na rin ako ng mga sahod. Kasi nakaano yun sa ano, sa Germany yun na country. Tapos yung account, bank account ay siyempre sa asawa ko. So kino-close ko na yung ano, kino-close na yung bank account ng asawa ko. Siyempre iba kasi doon pag ano na talaga ipang-close na yung mga ano ng ano, yung bank account niya, naka-close na yun. Kaya sayang din, nanghinayang din ako pag ano yung channel ko na yung Michael Kors na yung mga bag na ina-upload ko. Sana Kabilog World, tulungan mo ako, message mo naman ako sa ano, yung sa FB ko na ano, yung Neri Gaulik. Yun, kasi 'di ba yung isang ano, yung contact mo yata sa akin. Tulungan mo naman ako, o sige na. So yun na lang guys, bye bye at maraming salamat sa pagsuporta niyo lagi. So sana maka-video ako, maka-share na naman ako sa bagong buhay ko. So yun, magsi-share na lang ako ng mga video sa pag-umpisa ko na bilang isang ano, solo, isang widow, isang biyuda. So yun. Bye-bye. Maraming salamat. I-upload ko ito ngayon. Sana tapusin niyo itong video na ito. Maraming salamat.